Sinasabi nyo nga dapat buwagin na, no? Prove your worth in NFA. Tapos meron rin po kayong pinalabas po dito na sabi nyo dapat tignan po ng presidente na ang NFA po ay nakipag-meet, nakipagpulong po sa mga India, yung farmers group, sabi po ninyo. So, meron kayong kaso isasampa dito po sa NFA, dito po sa pagpupunta po ng mga opisyal ng NFA at saka DA sa India? Ano ba ito? Dahil nga wala naman sa kanilang authority, no, na mag-import ng bigas.
Ito.
Pero bakit sila nagpunta ng India?
Yes, Ma'am Pat, kasi ang mandato ng NFA is to buy palay, no?
Oo, palay.
Ang problema, kung makita natin yung record ng PSA na presenta ng DA sa Kongreso last week, lumalabas ang average price ng buying price of palay last year up to May 2023 is around average of 19 pesos. Ibig sabihin, may makakabili, may palay na binebenta sa mga ibang probinsya na 18 pesos, 17 pesos. May mga palay na nabebenta sa 21, 22 pesos. So dapat yung NFA is pupunta dun sa mga lugar na nasa 17, 18 pesos para matulungan ng ating mga magsasaka. Bilihin yan at 19 pesos.
19, oh, mas mataas.
Pero hindi ginawa ng NFA. Nung tinanong natin kung anong budget na naiwan ng NFA, lumalabas sa 8.5 billion pa ang budget ng NFA na procurement ng palay na hindi sila bumili, no? So last year kasi ang pondo lang ng NFA is 5 billones.
Oh.
Ito is dinagdagan ng ating Pangulo, ginawang 9 billones para bumili sila ng palay. Tulungan ng ating mga magsasaka.
Farmers, oo.
Pero ang nangyari, hindi sila bumili ng palay, no? So ito sana, kung nakabili sila ng first quarter ng palay, ngayon maibibigay nila sa mga calamities, binebenta yan sa LGUs and other DSWD, no? And yung pera na makokolekta ulit, mabibili ulit nila ng palay, no? Pero sa ngayon, ang nakita natin, hindi sila na-procure ng palay nung first quarter ng ating taon, no? Yung harvest ng January to May, wala silang binili.
Oh.
Oo.
So siyempre, kung wala silang binili, mababa yung inventory.
Naiwan yung pera. Oo, oo.
No?
Meron pa bang ano, meron pa, baka kasi nga ang sinasabi, yung budget na binigay sa kanila, kailangan taasan pa rin yung budget nila dahil hindi nila kayang bilhin yung farm gate ng palay ng mga kaya, what is the reason ba't hindi po sila namili ng palay mula sa local farmers?
And ngayon, nakita natin, Yes, Ma'am Ali, kasi ano eh, yung area, no, kunyari ng Nueva Ecija, mas mataas nga yung presyo, 21, 22 pesos. Pero may yung Mindoro kasi, kung nakita natin sa record, nasa 16 to 17 pesos. Dapat yung NFA pumunta doon sa Mindoro,
Okay.
Yun ang binili.
bumili ng palay.
Mm.
Doon sila bibili para at least yung buffer stocks, mapataas yung presyo sa magsasaka, no?
<clears throat> Oh. Hmm.
Tulungan ang magsasaka, and makabili ng stocks para may stock sila. Kasi ang mandato nila is bumili ng palay, eh, no?
Oo. Buffer.
Magkano ba sila allowed?
So, hindi sila.
Magkano yung, kasi parang pinepeg ba ng pamahalaan yung presyo? Kung ito lang, kailangan, ikaw NFA, ang bilhin mo yung 16 pesos lang per kilo ha. Kasi yung mga farmers ngayon ayaw ibenta sa NFA, hindi ba ganoon? Dahil parang feeling ng mga local farmers, binabarat sila. Yung mga pribadong mga traders na namimili sa kanila, mas mataas nilang maibebenta yung kanilang palay. Hindi po ba ganoon na nangyayari, Ka Rosendo?
Yeah, Ma'am Ali, may area na ganun, no? Kagaya ng Nueva Ecija, mataas yan. So, wag na pumasok ang NFA dyan.
Oo.
Mindoro and Mindanao area and Southern Luzon, may presyo na 17.
Oo.
Dapat pumunta sila doon sa area
Kung saan mura.
Kung saan mura.
at bumili ng palay.
Oh. So, Ka Rosendo, ang sinasabi niyo ho ba, hindi ginalaw po ng NFA yung pondo, hindi nga nila ginawa yun, no, pumunta sa mga mas mura, tinago nila yung pera para po makapunta sila ng India para doon bibili ng palay?
Di ba?
Is that what you're insinuating? Kaya sinasabi niyo, hindi niyo po ito tatantanan, kayo po ay magsasampa ng kaso?
Yes, kasi yung past administration, mga yung Administrator Aquino dati, I think 2018, nag-file
Mm.
Yes.
kami ng case against Administrator Aquino kasi yung pondo na 5.5 billion na pagbili ng palay, ang ginawa nila is linagay sa bangko as collateral, tapos yung imported na bigas, yun ang binili nila pagpasok dito sa ating bansa.
Hmm. Ah.
Ang tinatakot natin, ganun na naman siguro <laughs> gagawin nila kasi hindi nila ginagalaw yung 8.5 billion.
Oo.
No?
Oo.
Oo.
So, pwede nilang gawin collateral. So, kung ganun gagawin nila, eh, didemanda ulit natin ang NFA.
Oh.
Sapagkat labag yun sa kanilang mandato na kailangan mula sa local rice farmers lamang sila bibili.
Mandato. Farmers.
Hindi po ba, Ka Rosendo?
Yes, nasa GAA yan eh, yung allocation ng GAA na procurement lang talaga ng palay.